Dahil sa tiyaga, tibay ng loob, malakasang diskarte at pagmamahal sa trabaho, napagtapos ni Richard sa kursong I T ang kanyang panganay na anak, habang ang tatlo at iba pa ay patuloy na nag-aaral.
Dalawa na dapat yung tapos eh. Kung hindi lang nag-pandemic eh. O, twenty twenty, uh, uh, nawalan na ako ng ano, patrabaho. Hindi tayo nakakapagtrabaho. So, na-stop. Ang hirap nang walang hanap buhay. So, naghanap, nagtrabaho muna siya para makatapos din siya. Pero yung anak kong uh, isa na pinag-aaral ngayon, na second year college siya, uh, B S in Accounting. Nangangailangan talaga ako ng mga gamit, no, na, at pandagdag na pambayad. Kasi every month kasi nagbabayad ako ng ano, tuition fee. Mabigat kasi po pag buo eh. Ginagawa ko every month. So yun ang prayer ko na uh, itong month na to, baka bayad na naman kami. So wala akong ibang uh, paraan kundi ang magtinda ng candy.
Sinubukan din ni D J Blue ang iba pang mga trabaho. Naging factory worker siya, pomodizer at masahista, pero pagkatapos ng kontrata, panibagong trabaho ang hinahunting niya. Kaya malaking tulong ang pagtitinda niya ng candy sa araw-araw na gastusin ng pamilya.
Walang anak ni Manny Pacquiao, Jimwell. Okay, ready? Oh, ikaw. Yan.
Pero kahit kapos sa buhay, hindi nakakalimutan ni Richard na ibalik ang mga biyayang natatanggap sa mga batang lansangan. Pinapakain niya at inaaliw ang mga bata sa pamamagitan ng mga kwento at pagkanta.
Kasi nakikita ko araw-araw yung pangangailangan. Yung iba nakatira sa kalsada, yung iba naman nakatira sa tulay, yung iba nakatira sa walang bahay. Iba't ibang klaseng uh, sitwasyon ng mga kabataan natin. Yun ang paraan ko para uh, ipagpasalamat sa Diyos yung bagay na ginagawa ko. Kapos ka man sa budget, kapos ka man sa mga pangangailangan mo, na kung kailang walang-wala ka, ibig na kailangan mo, ibibigay mo pa sa iba, iyon ang tunay na masaya.